Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi mga kapatid, mga kakwento, ito po si Kuya Tem, na magsasabing, ang kalayaan sa pagpapahayag ng pananampalataya ay isang mahalagang karapatan na dapat igalang ng bawat tao. Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Napaka-sensitibong pakinggan ang kwento natin ngayon. Ito ay namamagitan sa dalawang relihiyon na ang Seventh day Adventist at Simbahang Katoliko. Ito ay tungkol sa kanilang iba't ibang paniniwala sa pagkain lalo na sa laman ng baboy. Narito ang kanya-kanyang talata na kanilang ginamit upang patunayan ang kanilang pananampalataya. Ang Seventh day Adventist ay gumamit ang talata ng Isaias Kapitulo sesenta y sais versikulo disisiyete. Sinabi ng Panginoon, sama-samang mamamatay ang mga nagpapakabanal at naglilinis ng mga sarili nila sa pagsamba sa kanilang mga Diyos-Diyosan sa halamanan. Mamamatay silang kumakain ng baboy, daga, at iba pang mga pagkaing kasuklam-suklam. Sagot naman ng Katoliko gamit ang talata na Kolosas Kapitulo dos versikulo twenty dalawampu't isa. Namatay na kayo na kasama ni Kristo at hindi nasakop ng mga alituntunin ng mundong ito. Bakit pa kayo sumusunod sa mga alituntuning tulad ng, huwag hahawak nito, huwag titikim niyan, huwag gagalawin iyon? Kaya samahan niyo ako hanggang sa dulo ng video na ito, upang malaman natin kung sino sa kanila ang nasa panig ng katotohanan. Mag-uumpisa ang kwento natin sa panahon ng buhay ni Adan at Eva, kung saan ang lahat ng mga halaman ay pinaghintulutan silang kainin ang mga ito. Ibig sabihin, walang pinagbawal ang Diyos tungkol sa pagkain ng mga halaman. Maliban na lang sa isang prutas na nasa gitna ng paraiso. Dito nakikita natin na talagang binigyan ng Diyos ang sangkatauhan ng pribilehiyong kumain ng pagkain na pag-aari ng Diyos. Sa Genesis Kapitulo uno versikulo twenty-nine, sinabi ng Biblia, nang likhain ng Diyos ang tao, sinabi niya kay Adan, "Tingnan mo, ibinigay ko sa iyo ang bawat halamang nagbubunga ng binhi na nasa ibabaw ng buong lupa. At ang bawat punong kahoy na nagbubunga ng binhi, ito ay magiging pagkain para sa iyo." Sa panahon na ito hindi pa pinahintulutan ng Diyos ang mga tao na kumain ng karne kundi ang mga halaman lamang. Subalit, pagkatapos lamang ng baha sa panahon ni Noe, binigyan ng Diyos ang mga tao ng pribilehiyong kumain ng laman. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Genesis Kapitulo nine versikulo tres. Sinabi ng Diyos kay Noe at sa kanyang mga inapo, ang bawat gumagalaw na bagay na nabubuhay ay magiging pagkain para sa inyo. Ibinigay ko sa iyo ang lahat ng bagay, gaya ng mga halamang berde.
Kaya, sa panahon ni Noe, ang sangkatauhan ay binigyan ng pahintulot ng Diyos na kumain ng laman, tulad ng karne at isda at iba pa. At hindi lamang ilang uri ng laman. Sinabi ng Diyos, bawat gumagalaw na bagay na nabubuhay, lahat ng bagay, ibig sabihin walang hayop na hindi kasama. O sa lahat na may laman. Subalit, makalipas ang daan-daang taon, sa panahon na ni Moses, binawi ng Diyos ang pahintulot sa mga Hudyo na kumain ng ilang uri ng hayop. Sa Levitico Kapitulo onse versikulo siyete, mababasa natin ang tungkol sa mga ceremonial na batas ng Hudyo na ibinigay ng Diyos tungkol sa hindi pagkain ng iilang mga laman. Tulad ng baboy, biyak nga ang kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Dito idineklara ng Diyos na marumi ang baboy para sa Hudyo. Ang mga ceremonial na batas na ito ay ibinigay upang pamahalaan ang buhay ng lahat ng mga Hudyo. Ngunit ang mga ceremonial na ito ay hindi na nagpapatuloy sa panahon na kung ang mga Hudyo ay makarating na sa lupang ibinigay ng Diyos sa kanila. Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Deuteronomio Kapitulo labindalawa versikulo isa at labinlima. Ito ang sinabi ng Diyos sa kanila. Ito ang mga tuntunin na kailangan ninyong sundin sa buong panahon ng inyong paninirahan sa lupaing ibibigay sa inyo ni Yahweh, ang Diyos ng inyong mga ninuno. Kahit saan ay maaari kayong magpatay ng hayop at maaaring kumain ng karne nito hanggang gusto ninyo. Maaaring kumain nito, pati ang mga itinuturing na marumi. Dito na sinabi ng Panginoon na kahit ang mga marurumi ay maaari nang kainin ng mga Hudyo. Nangangahulugang binawi na ng Diyos ang ceremonial na batas tungkol sa hindi pagkain ng mga may laman. Katulad ng baboy ng iniisip na marumi noon sa panahon ng kanilang paglalakbay mula sa Ehipto hanggang sa lupa na ibinigay ng Diyos sa kanila. Ngunit ang ibang mga Hudyo ay nananatili pa rin sa kanilang paniniwala na ang baboy ay marumi. Kaya nang dumating ang Panginoong Hesus sa lupa, siya mismo ang nagpahayag na ang mga batas sa pagkain ng lumang tipan ay inalis na ngayon ng Diyos. Na mababasa sa Ebanghelyo ayon kay Apostol Marcos Kapitulo siyete versikulo labing-walo hanggang labing-walo, kung saan sinabi ni Hesus sa kanyang mga disipulo, "Hindi ba ninyo alam na hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain ipinapasok niya sa kanyang bibig? Sapagkat hindi naman iyon pumapasok sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at pagkatapos ay idinudumi." At sa dulo ng talata na ito ay may komentaryo na nakasulat mula kay Apostol Marcos mismo. Ito ang kanyang sinabi. Sa ganitong paraan ay ipinahayag ni Hesus na ang lahat ng pagkain ay maaaring kainin. At mababasa natin sa Lucas Kapitulo ten versikulo otso, na pinatunayan ni Hesus na ang mga pagkain na binabawal noon ay maaari nang kainin.
Sa pagkakataong ito, inutusan ni Hesus ang kanyang labindalawa na disipulo upang mangaral sa iba't ibang nayon. At dahil hindi sila panaghintulutang magdala ng sariling pagkain, o kahit anong bagay. Kaya sinabi ni Hesus sa kanila, "Pagpasok ninyo sa isang bayan at tinanggap kayo, kainin ninyo ang anumang ihain sa inyo." Alam natin na sa lugar ng mga Hentil ipanapadala ni Hesus ang kanyang mga disipulo. At ang mga Hentil o pagano ay walang iniisip na pagkain na marumi. Kaya wag nating iisipin na sa mga pagkain na inihain nila para sa mga pinadala ni Hesus na mga disipulo ay hindi maiwasang may baboy. Ngunit ang sabi ni Hesus ay kainin ninyo kahit anong ihahain para sa inyo. Dito naman tayo sa kwento ni Apostol Pedro. Si Pedro ay isa ring Hudyo. Maaaring naaalala natin sa aklat ng mga Gawa Kapitulo ten versikulo dose hanggang kinse. Ang nakalilitong pangyayaring ng si Pedro ay nasa bubungan ng bahay na nanalangin at biglang nakakita ng isang pangitain. Lumitaw sa harapan niya ang isang malaking kumot na puno ng lahat ng uri ng hayop sa lupa na may apat na paa. Mga mababanggas na hayop, gumagapang na mga bagay at mga ibon sa himpapawid. Kasama ang lahat ng uri ng mga hayop, malinis at marumi. Habang pinanood ni Pedro ito, inutusan ng Diyos si Pedro na tumayo, pumatay at kumain. Ngunit sumagot si Pedro, "Hindi ko po magagawa iyan, Panginoon. Kailan may hindi ako kumain ng anumang marumi o di karapat-dapat kainin." Sa pananalita ni Pedro, parang wala siyang tiwala sa sinabi ng Panginoon. At muli niyang narinig ang tinig, "Huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos." Ang Diyos kailan may hindi nagbibiro sa kanyang mga pagsasalita. Ang malaking tanong na nabubuo dito ay ganito. Kung totoo na hanggang sa panahon ni Hesus ay marumi pa rin ang baboy, ibig bang sabihin na may plano ang Diyos na tutuksuan si Pedro, o papakainin ng Diyos si Pedro sa mga pagkain na marumi? Ibig bang sabihin na nagsisinungaling ang Diyos sa kanyang sinabi kay Pedro, na huwag mong ituring na marumi ang nilinis na ng Diyos? Subalit, para sa ating mga kapatid na mga Seventh-day Adventist, sa talatang ito ay hindi totoong literal na ipapakain ng Diyos kay Pedro ang mga hayop na kanyang nakikita sa loob ng malaking kumot. At ang sinabi ng Panginoon na huwag mong isiping marumi ang nililinis na ng Diyos, ay nagpapahiwatig umano ito sa mga taong nililinis na ng Diyos katulad ni Cornelio. Paumanhin po sa mga kapatid na mga Seventh-day Adventist. Kung ang pag-uunawa natin sa salitang nililinis na ay para kay Cornelio, ito po ay mali, dahil si Cornelio po ay hindi pa nililinis ng Panginoon sa pagkakataon na iyon. Dahil hindi pa po siya nabibinyagan bagkus ayon sa talata na iyon. Ipinuntahan siya ng anghel kay Apostol Pedro para bibinyagan upang maging malinis.
Ang Bagong Tipan ay nagsasabi, na ang tanging hindi ipapakain ay yun lang na ihahandog na sa mga Diyos-Diyosan, na mababasa natin sa Aklat ng Gawa Kapitulo labing-lima versikulo twenty-nine. Kaya kahit na halaman o anong klaseng pagkain yan, basta naihandog na sa mga Diyos-Diyosan ay hindi na maaring kainin pa. Ayon sa sulat ni Apostol Pablo kay Tito Kapitulo uno versikulo fifteen labing-anim. Malinis ang lahat ng bagay sa may malinis na isipan, ngunit sa masasama at di sumasampalataya, walang bagay na malinis sapagkat marumi ang kanilang budi at isipan. Kaya pala marumi pa rin para sa kanila ang baboy dahil marumi din ang kanilang pag-isip. Ibig sabihin, sila lang ang nagpaparumi sa mga bagay na malinis para sa Diyos. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.